Hi guys, ako po si Jackie. So ngayon sasagutin ko yung tanong ni Haruko, shout out sa iyo. Nag-comment siya kung magkano raw ang kinikita ng agent kapag nagbigay ng tao sa agency, magkano raw yung binibigay ng agency sa agent. So sa pagkakaalam ko kabayan, ang agent ay kumikita sa isang aplikante kapag ang aplikante ay nakaalis na, ang binibigay ng agency sa agent is five thousand pesos per head yun kapag or nagbigay siya ng tao sa agency at yung aplikante ay nakaalis na, nandito na sa ibang bansa, yung agency magbibigay ng five thousand pesos sa agent. Yung ibang mga aplikante, nagbibigay sila sa agent. Hindi na po po pwedeng magbigay tayo sa agent dahil yung agent ay kumikita na yan sa agency. Wala tayong responsibilidad sa agent dahil yung agent ay binabayaran na yan ng agency. So yun lang yung explanation ko sa tanong ng kabayan. Sana nakatulong ako. Yun lang yung pagkakaalam ko, five thousand pesos yung binibigay ng agency sa agent kapag nagpasa siya ng tao at yung tao na yon, yung aplikante na yon, nakaalis na, nakarating na dito sa ibang bansa, yung agency ang magbabayad sa kanya ng five thousand pesos. So malaki-laki rin yung kinikita ng agent. So kailangan tayong mga aplikante, kapag nakaalis na tayo, hindi na dapat tayo magbibigay ng pera sa ating agent dahil binabayaran na sila ng agency. Maraming salamat sa comment mo kabayan. So ngayon, isi-share ko din sa inyo ang aking experience. So isi-share ko sa inyo yung aking experience sa aking pagmimedical. So na-medical na po tayo. At sana makakuha kayo ng idea at makatulong ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa panonood sa aking mga video at keep on watching. Ngayon ang medical ko guys, nandito ako sa loob ng C R. Ayan. Kinuhanan ako ng dugo dito sa L M C Clinic. Tapos ito yung dalawang lalagyanan ng stool at saka urine ko. Ito na guys yung urine, ito na yung stool.
Helwa ya gamil. Sana helwa, sana helwa, sana helwa ya gamil. Happy birthday, Flor.
Thank you, thank you.
How old are you now?
twenty-four.
No, Dibo. eighteen.
twenty-four.
Kanang sa Hindi bihalip powder sa?
Hmm. Ready?
Halip powder? Na.
Ready.
Niki, mapi baking powder. Ano tayo mapi baking powder?
Tiga.
Eh.
Tibi.
Eh. Oh, isuksuka sila.
Eh, macarona.
Hmm.
Happy birthday.
Kalas.
Tiga, gap, gap. Ang ginagawa mo, Flor?
Happy birthday to me. Mura na ko sa akong birthday. Tingog ko diha.
So, yan yung mga nangyari sa akin last week. Naging busy ako. Pagpasensyahan nyo na dahil bihira lang ako makapag-upload ng video dahil busy tayo at pinapriority ko yung aking trabaho dito. So, last week, dinala ako ng amo kong babae dun sa bahay nila, sa magulang niya. At dun sila kasi nagtipon-tipon. Kaya nagtutulungan kami doon. Tatlo kaming kasambahay. Tulong-tulong kami sa trabaho doon. Doon kasi kami natulog ng isang gabi. So, birthday rin ng kasamahan ko. So, yun yung nangyari na busy kahit birthday ng isa kong kasama. Hindi naman kasi uso dito yung celebration. Kaya kahit birthday niya, trabaho pa rin. So, yun yung reality ng mga kasambahay abroad. So, sana nakakuha kayo ng idea sa sinishare ko sa inyo. At pag-uwi namin dito, nung Sabado ng hapon, bandang alas sais ng gabi siguro yon or five thirty ng hapon, dinala ako ng amo ko sa clinic. Bago kami pumunta ng clinic, nagpa-picture muna kasi yun yung requirements. Kailangan kasi nilang makita yung aking passport at saka picture. two by two yata yun, pinasa ng amo ko doon. Kasi inattach yun sa aking mga papel na din mo. Ang unang-una kong ginawa is nagpakuha ako ng dugo. After thirty minutes, lumabas na yung resulta.
Then nag-x-ray na ako. After kong makuha na ng dugo, before ako nag-x-ray, pumunta muna ako sa C R, tapos nag, ang sabi nung nurse doon, kailangan kong magpasa ng urine at saka stool. So pumunta ako sa C R, pagkatapos kong umihi tsaka dumi, ipinasa ko doon sa third floor kasama ng amo kong lalaki. So pagkapasa ko doon, sabi nung staff doon, kailangan raw thirty minutes yung kailangan namin intayin para makita yung resulta ng aking dugo. So inantay namin ng thirty minutes. While nag-aantay kami, pumunta muna kami doon sa isang palaruan dahil sinundo yun ng amo kong lalaki yung amo kong babae at saka yung anak niya. Kasi thirty minutes pa naman yung kailangan namin intayin. Sundo na namin, so doon, bumalik kami ulit sa clinic. Saka ako nagpa-x-ray. So yan yung mga ginawa ko sa aking medical. Nagpakuha muna ako ng dugo, tapos pumunta ako sa C R, umihi ako at dumumi at ipinasa ko sa third floor. Pagkatapos, pumunta kami dun sa palaruan dahil thirty minutes pa yung kailangan namin intayin. At pagkabalik namin, doon na ako nagpa-x-ray. So, iba yung damit nila dito sa kapag mag-i-x-ray ka kasi sobrang kita yung dede mo. So, hindi katulad dyan sa Pilipinas na maganda yung damit nila kasi kahit wala kang bra, hindi makita yung dede mo. Dito, kitang-kita, para siyang kulambo na kita talaga yung dede mo. So, wala akong choice dahil yun yung pinasuot sa akin. Kailangan kong tanggalin yung t-shirt ko, bra, tsaka yung uniforme ko para makapag-x-ray. So, ginawa ko na lang. At pagkatapos nun, lalabas yung resulta after ng mga ilang araw. At isisend na lang nila sa cellphone ng amo ko. Ang ginawa ko sa aking pagme-medical dito. Para makakuha kasi ako ng ikama. So, kailangan kasi yun dito dahil kapag hindi ka na medical, hindi ka rin mai-issuehan ng ikama kasi doon sila magbabase kung wala ka bang sakit. So, kapag fit to work ka, i-issuehan ka na nila ng ikama. So, napaka-importante ng ikama dahil yun yung parang permit mo dito na makapagtrabaho ka, na legal kang magtrabaho dito sa bahay ng amo mo. So, kailangan may ikama ka para pag lumabas ka, for example, lumabas ka, may day off ka, ikaw lang mag-isa, at sinita ka ng pulis, hindi ka mahuhuli dahil legal kang nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia, sa bansa nila, sa bahay ng amo mo. So kapag wala kang ikama, huhulihin ka talaga ng mga pulis dito. So yun yung na-experience ko sa aking pag-medical at yun yung kahalagahan ng residence permit dito sa ibang bansa or ikama. So, kailangan mo nang mag-medical bago ma-issuehan ng ikama. So, magto three months na kasi ako sa katapusan, kaya pinamedical na nila ako. So, yun lang yung experience ko sa aking pag-medical at konting explanation ko sa kahalagahan ng ikama or residence permit. At sasagutin ko naman ngayon yung tanong ni Kabayan Charis. Nagtanong kasi siya kung paano raw kung walang tumawag na employer. So sa na-experience ko, kabayan, kapag mag-a-apply tayo sa agency at na-medical na tayo, phase one, kumbaga nakuha na na tayo ng dugo at na-x-ray at ipapasa na nila yon dito sa counterpart nila na agency. Kumbaga, pag ang resulta ng medical mo, fit to work ka dyan sa Pilipinas, ima-market ka na ng agency. Ipapasa na nila yung biodata mo dito sa ibang bansa. So mag-aantay ka talaga kung kailan ka masiselect ng employer dahil marami namang mga amo dito na naghahanap ng kasambahay. So tulad dito sa Saudi Arabia, marami yung mga amo na naghahanap sila ng kasambahay. So pupunta sila sa agency at pipili sila doon kung sino yung mapili nila. Doon ka na papadalhan ng kontrata. Pag natapos na nilang gawin yung kontrata, natapos na nilang ipa-verify yung kontrata sa Philippine Embassy dito, magkakakontrata ka na. Ipa- ipo-forward na nila yon dyan sa agency sa Pilipinas. So, kailangan mo lang antayin na may employer na tatawag sa'yo or may kontrata na dumating. Imposible naman kung wala talagang employer na tatawag sa'yo or hindi ka talaga magkakakontrata kapag nag-apply ka sa agency. As long as fit to work ka lang, may employer talaga na tatawag sa'yo. Sa experience ko, sa ilang beses ko nang pabalik-balik abroad, sa ilang beses ko nang mag-apply sa mga agency, ang inantay ko lang is one month to two months, nagkakontrata na ako. So, napaka-imposible na walang tatawag na employer sa'yo. So, if ever na yung agency mo may problema or hindi sila nagpa-process agad-agad ng iyong papeles, nasa sa iyo na yon. Mag-decide ka na kung yung application mo umabot na ng three months, so lumipat ka sa ibang agency na legal din, na nagpa-process sila ng mga papeles na mas mabilis. Depende na lang yon sa iyo, kabayan. So napaka-imposible talaga na walang tumawag na employer. Mayroon talagang employer na tumawag sa iyo at mayroon talagang employer na uh, pipili sa iyo kapag nag-apply ka sa isang legal na agency dyan sa Pilipinas. Kung wala talagang tumawag na employer, nasa sa iyo na yung desisyon kung magba-back out ka ba or lilipat ka sa ibang trabaho or kung dyan ka na lang magtatrabaho sa Pilipinas, nasa sa iyo na yon. Pero kapag mag-apply ka talaga sa agency na legal, may tatawag talaga na employer. Kaya lang, kailangan mo lang mag-antay ng one month to two months or yung iba nga umabot nga ng six months sa agency. So, depende yon sa agency. May agency kasi na mabilis mag-process ng papeles, may agency din na mabagal mag-process ng papeles sa sobrang dami ng aplikante. So, yun yung mga na-experience ko. Pero may tatawag talaga na employer. Kailangan mo lang antayin. Patience lang ang kailangan mong gawin kapag mag-apply ka sa isang agency. Kapag isa kang aplikante, patience talaga. Hindi mo kailangan sabihan yung mga staff ng agency na bilisan nyo yung pag-process sa aking papel, hindi mo sila masabihan ng ganyan. Kailangan mo lang talagang mag-antay kung kailan ka nila tatawagan na pumunta ka na dito sa opisina, mag-report ka na dahil may kontrata ka na. Ganun yung mga na-experience ko. Kasi yung mga staff ng agency, busy din yun sila sa sobrang dami ng aplikante. Marami kasi silang inaasikaso. Pupunta pa sila sa P O A A, magbayad pa sila doon. Marami yan sila inaasikaso at hindi lang isang aplikante yung inaasikaso nila. Napakadami. So doon kasi sila kumikita. Sa bawat aplikante na mapaalis nila, doon sila kumikita. Kasi pag nandito ka na sa ibang bansa at naka three months ka na, so babayaran na ng agency yun. Dito sa ibang bansa, yung agency dyan sa Pilipinas, babayaran na nila. So kumbaga yung binayad dito ng employer, hahatiin din yun nila. Depende na lang yun sa kanila kung magkano yung hatian nila yun, nung binayad ng employer. So yun yung mga na-experience ko at sana na-explain ko sa iyo ng maayos. At mag-antay ka lang kabayan, mayroon talagang tatawag na employer sa'yo kung mag-apply ka dyan sa agency sa Pilipinas. Piliin mo lang yung agency na legal. Make sure mo lang na legal yung agency para hindi ka mapahamak. So yun yung dapat mong gawin. Piliin mo lang yung agency na legal.
So, kailangan mo lang mag-antay na tatawagan ka ng employer. So, maraming maraming salamat sa comment mo. Sana nakatulong ako. So, sana na-explain ko ng maayos at naintindihan mo. Sasagutin ko rin yung tanong ni Kabayan Gomer. Nagtanong kasi siya sa previous ko na video. Shout out sa iyo. At ang tanong niya, paano raw masiguro kung ang tumawag ay employer na niya talaga? Kasi marami raw tumatawag, hindi raw malalaman kung sino ba talaga yung maging amo. So, ang explanation ko dyan, based on my experience, nung nag-apply ako sa Max na agency ko papuntang Bahrain, marami ring tumawag sa akin. Nagtanong sila sa akin kung ano ba yung alam ko na trabaho. Kumbaga, in-interview nila ako. At may karapatan akong makapili kung sino yung maging amo ko, kung sino yung gusto ko na maging amo ko na magtatrabaho ako sa kanila sa loob ng two years. May mga agency kasi na pinapa-interview na nila through online ang mga aplikante sa mga employer. So, ini-interview na ng mga employer ang mga aplikante. Ang sigurado dyan, kapag dumating na yung kontrata niya, kung ano yung nakasulat na pangalan ng amo sa kontrata, yun na yung magiging amo niya. Kumbaga, yung mga tumatawag na mga employer ay nag-i-interview lang yan kung sino yung mapipili nila, kung sino yung magugustuhan nila na aplikante. May mga agency talaga na pinapa-interview nila yung mga aplikante through online. Sa akin dati, WhatsApp tumawag yung mga employer at in-interview ako kung ano yung alam ko na trabaho, marami silang tinanong. Kumbaga mamimili din sila kung sino yung magiging kasambahay nila. At may chance din or may karapatan din na mamili yung mga aplikante kung sino yung magiging amo nila. So yun yung purpose na pinapa-interview ang mga aplikante through online. Yun yung naging experience ko. Pero ang totoo talaga niyan na magiging amo niya or magiging amo natin dito sa ibang bansa kapag dumating na yung kontrata. Kung sino yung nakasulat sa kontrata na pangalan ng amo, yun yung magiging amo niya dito sa ibang bansa. At huwag din siyang pumayag na pagdating niya dito sa ibang bansa, iba yung magiging amo niya. Magreklamo din siya sa agency. Kung sino talaga yung nakasulat sa kontrata, yun yung magiging amo. Sa bahay ng amo na yon, doon lang din tayo magtatrabaho. Yun yung karapatan natin bilang kasambahay. Bawal tayong magtrabaho sa iba't ibang bahay. Kung sino yung nakasulat sa kontrata natin, doon lang din sa bahay niya tayo magtatrabaho. So sana na-explain ko ng maayos, kabayan, at naintindihan mo. Maraming maraming salamat sa comment mo, kabayan, at sana nakatulong ako sa iyo. Sasagutin ko rin yung comment ni Kabayan Rosemary. Shout out sa iyo. Nagtanong kasi siya sa akin sa previous ko na video about sa loan ko sa P G H. So, uh, ang paglo-loan sa P G H, maraming proseso at maraming mga requirements na kailangan mong i-comply. Kapag na-release na yung loan mo, babawasan nyo ng first payment. Yun yung ibabawas nila. Kaya yung loan namin, sa experience ko, yung loan namin, ang na-approve sa amin is thirty thousand pesos. Ang natira na lang is nineteen thousand pesos. Kasi binawasan nila ng first payment, advance payment yun. Babawasan nila isang buwan at marami pa silang ikakaltas. Pakipanood nyo na lang yung previous ko na video na in-upload ko, yung in-explain ko doon yung mga binabawas ng P G H. Kailangan talaga nilang babawasan ng first payment. Kumbaga mag-a-advance ka sa kanila ng first payment. So ang dahilan nila, para wala na raw tayong rason na ma-delay tayo magbayad or hindi tayo makapagbayad dahil late yung sahod natin dito sa ibang bansa. Dahil nag-advance na sila ng first payment. Yung sa amin, December na-release yung loan namin, binawasan nila ng isang buwan na payment. January, hindi na ako magbabayad. So magbabayad ako sa kanila ngayong February. So yan yung binawas nila sa loan namin. Marami pa silang binawas. May binawas pa sila sa amin na yung service fee ng bangko at yung check booklet, yung maintaining balance, at yung first payment namin at marami pa. So mapapanood nyo sa previous ko na video, may in-upload ako. In-explain ko doon yung mga binawas ng P G H sa loan namin. Kaya ang natira na lang sa loan namin is nineteen thousand pesos. Ang in-approve sa amin is thirty thousand pesos. So hindi talaga siya buo na matanggap natin na thirty thousand pesos. Maibabawas yung P G H. Kasi wala silang collateral na hihingiin sa atin pag nag-loan tayo sa kanila. Kailangan lang ipasa natin yung mga requirements na kailangan nila. So, yung mga requirements na kailangan nila, yung Passport natin, yung kontrata, yung mga requirements natin bilang isang O F W. So, yun yung kailangan nating ipakita. I-submit natin yung lahat. Wala na silang collateral na hingiin sa atin. Yung iba kasing lending, may hingiin pa na yung O R C R ng motor or yung titulo ng lupa. Sa P G H, wala na silang hihingiin na ganun. Yung requirements lang natin na bilang O F W, yun lang yung kailangan nilang makita. Ipasa natin yung photocopy at kapag na-release na yung loan, kailangan ipakita din yung original. So, yun yung na-experience namin. Kailangan lang talaga nilang magbawas ng first payment. Yun yung kailangan nating malaman. Yung ibabawas nila sa unang loan natin or yung release ng loan natin, kailangan nilang bawasan ng first payment at marami pa silang ikakaltas. So, na-explain ko na sa previous ko na video yung mga ikakaltas ng P G H. So, panoorin nyo na lang kabayan para magka-idea din kayo at malaman nyo rin kung ano-ano yung mga ikakaltas ng P G H. Nyo na lang yung previous ko na video para malaman nyo kung ano-ano yung mga ikakaltas ng P G H. So, yun lang kabayan. Sana na-explain ko ng maayos at naintindihan mo. Nasagot ko ng maayos yung tanong mo sa akin. Sana nakakuha ka ng idea at nakatulong ako sa iyo. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa panood ng aking mga video. At huwag kalimutang ipindutin ang like. Mag-comment kayo kung ano pa yung tanong nyo about this topic. At pakishare nyo na rin para makatulong ako sa iba. Pakipindot ang subscribe. Pindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Maraming maraming salamat sa panonood and God bless.